Patuloy ang manhunt operation sa apat pang persons deprived of liberty na pumuga sa custodial facility sa San Jose del Monte, Bulacan. Walong P D Ls ang nakatapak, nakatakas matapos lagariin ang bintana sa kanilang selda. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Sa C C T V footage, makikita ang anim na lalaki na kasual na naglalakad sa San Pedro Street, Barangay Poblacion, San Jose del Monte, Bulacan, alas tres ng umaga kahapon. Humiwalay ang dalawang lalaki at sumakay sa bus para tumakas. Habang sa hiwalay na kuha ng C C T V, makikita pa ang apat na lalaki at sumakay sa nakaparadang tricycle patakas. Wala pang apat na minuto, sumunod naman ang dalawang lalaking ito. Pumasok sila sa iskinita mula sa San Pedro Street at lumabas sa San Ignacio Street. Tinangka pa nilang pumara ng jeep, ngunit hindi sila pinasakay.
Nakatakas po ang mga priso sa pamamagitan ng pagsira doon sa uh, bakal na bakal na harang ng bintana sa may comfort room. Yun po ay kanilang nilagari po. Base po doon sa na-recover natin na mga pieces of evidence doon mismo sa nilag sa tinagusan nila, eh meron po silang mga gamit na tila po. Maaari pong yung steel bar binalot nila ng cloth, some of cloth na para ma-maximize po yung ingay.
Limang rehas na nasa isang talampakan ang tinanggal ng mga tumakas sa P D L gamit ang apat na pulgadang lagari.
Na-discover siya nung time na nagtawag po yung ating, yung mga nakakulong din po. Meron po tayong nahuli na apat na, na nakatakas. So naibalik po sila sa loob ng kulungan.
Mismong sa bahay at paligid lang ng kani-kanilang tirahan nagtago ang apat. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung paano naipasok ang apat na pulgadang bakal na ginamit pang lagari. Patuloy pang pinaghahanap ang apat na tumakas. Habang hindi muna pinahihintulutan ng mga kapulisan ng San Jose del Monte na iharap sa media ang apat na nahuli habang patuloy pang tinutugis ang mga pumuga. Kasalukuyan pa naka-heightened alert ang mga pulis, SWAT, City Traffic Management Group at iba pang mga otoridad sa paghahanap sa apat na P D L. Binigyan na ang San Jose del Monte City Police ng seventy-two hours para maibalik sa kulungan ang nanlalabi pang tumakas.
Sana, pag meron silang informasyon, makipag-coordinate sila sa atin, sa mga kapulisan.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.